Ang daming kakanin dito guys. Ayan o. Philippine product dito sa Central. Meron na silang bangus. Ilalaki.
Ano be?
Ay, meron silang ano.
Paborito ko nung maliit pa.
Kaya nga.
Ito ba yun?
Oo, mo jaga. May ano siya, may nyog. O, di ba? Bakalon, dali.
White ayo. Charot.
Ayo. <laughs> Wala bang tawad, te?
Ay, may bukas. Kailan expire?
Sarap.
Dapat kukuko ang video.
Sige, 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 sige. Nami, ang kuko mo. Di naman itong kuko. <laughs> Ang ganda ng kuko.
Bago, te!
Nang ano pa yan?
Ang ganda ng kuko niya. <laughs> Ganan. Kuko ang nagdala. <laughs> Sabi niya, <laughs> videohan ko daw yung kuko niya, te. <laughs> Yung kuko ang nagdala. <laughs> Hindi yung tinapay.
Saglit.
<laughs>
May balot ang tinini, oh.
Ay, <laughs> magkano yung balot? Bakit balot ga? Sakpa ko bayad.
Katugaliduro, ah.
Wala, may balot. Magkano yung balot? Philippine product to. Ang dami nilang ano, paninda. May okra.
Pwede po makita?
Gaan. Ganyan oh. Yung kuko mo.
Yung sa atin?
<laughs> Yung kuko mo nagdala.
Maliit na kano.
Ine bandak na dapat prebre banda niya nga to.
<laughs> Dinakdakan. <laughs> Dinakdakan.
Ano te?
Ayan, masarap.
Ang tinini hotdog.
Hotdog. <laughs> Patay na kuko mo. Ba't ang ganda ng kuko mo? <laughs> Yung mga kuko nyo ah. Parang kuko ng ano eh.
White ang tinini.
Philippine product.
Ito mo?
Wala bang tawad eh. one hundred na lang. Parang Pilipinas ba?
Parang pinanay.
Pwede kang tumawad. Ko Sarap ng ulam nila oh.
Ito nila, may ano ko dyan.
Nano ga? ten dollar?
one hundred.
Ay, five hundred oh.
five hundred pala eh. Wala kang barya na sais?
Ito, ito, ito.
Barya man.
Tama. one hundred.
Barya man ate five hundred.
Diyos ko, nabalant ko isang libo ato grocery. <laughs>
Eh, grabe siya. Ang dami niyong gasto ah. May pa-Giordano ka pa. Umuwi ka na sa Pilipinas, sayang yan. Mm, may chicharon ka pa. Ay, ba, bakit chicha corn?
Coco.
Chichacorn, sa Pinas yan. Galing Pinas.
Chicha corn.
Masarap yung tinini.
Aling kwa.
Ay,
Galing sa, ano
Christine, Aling Christine.
paborito ko.
yan sa, ano yan sa
Han?
Alo, oo.
Ilocano. Ilocano.
Ay, Ilocano.
Yung miga ko nga, Ilocano ba,
Yung
Ay, maga...
pasalubong manami sa
isa, yung isa vegan, ito Aling Christine.
Sobrang gaan ga.
manami sa homemade yes, sa Ilocos.
Ibalik to.
Hindi ka?
Oo.
Isa na. Sago.
Chicharon. Nagbakal ka kaya ka?
Efficascent oil.
<laughs>
Thank you.
Oo, nagbakala ka ba?
Thank you, te.
Efficascent oil, hindi ka?
Diin.
Ay, oo, Efficascent oil.
Ate, magkano dito?
Ang laki ng bangos, oh. Dali lang. Ganito dito kasiksikan pag Sunday, guys. Wow, ganda! Ganda. Hindi ka mabakalit bukupay?
Ay, oo, gali, no.
Bakalat bukupay ga. Uy, okra maliit.
May puso.
Hala, may puso. Uy. May puso sila sa akin, oh. May okra din.
May talong.
Mayroon saluyot. Oh, may talong. <laughs>
May daw kabayabas. May babana.
Ay, may dahon na mayabas. Hala.
Babana.
Baba na?
Babana.
Ah! May dahon ng bayabas, guys. Ayun, oh. May baba na.
Queso de bola.
Guyabano.
Kabaga.
Tabagak na maliit. Salted egg.
Puto siko.
Nayog-alaing.
Buko pie. Gusto ko na mabakal hotdog.
Bakal doon naman. Tayo makabakal sa ibabaw. Ito. Prito, ha? Tapos patilawa si sir. <laughs> May binilog.
Ay, binilog ko to. Hindi ako to.
Nagpila.
Kasi galit binilog.
Oo, gani.
Magkano to? Na?
Ano yan, apat? Ang twenty.
Ah, apat twenty. Mas barato tatungin mo, no?
Oh, pero gamay ang slice.
Mm. Dali lang ga.
Ala, yung ano ito?
Magkano yung yema cake?
Alupi.
Hindi.
Yan, ah, one hundred. Ano yan?
Ano yan, te?
Ano nga yan, te?
Ay, dili, ari, ari, Malakit yung balinghoy.
Ah, balinghoy, alupi nga.
Alupi ano?
Eto, ano to?
Oo, alupi.
Malakit mo ron.
Malagkit.
Alupi yan.
Magkano isa?
Alin?
May buko pie ka, te.
Wala, walang buko pa yun.
Ay, wala nang buko pa. Ubos na.
Para na lang ka. Oh, magkano yan?
Eto ate, meron tayo ditong M P Praning.
Hala, may
Oh, yan, yan, yan.
Wow.
praning si kuya.
Yan, M P Praning ate.
Sarap yan. <laughs> Sarap yan.
Bossing energy daw ko meron.
Ano?
Ha?
Meron, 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 energy.
En- energy? Naku,
Meron.
Magkano to, te?
walang dumating na energy.
Magkano to?
Yung palang isa pa kailangan.
Energy meron doon, bossing ah, sa loob.
Meron
Bossing meron,
Balinghoy yan ga.
tayong energy doon?
meron doon, meron energy na yun, oh.
Dito wala, ah, kami wala na eh.
Meron, meron.
Yan.
Ano oras yun? Tapos ang sampot lang natin. Tapos ang balago sa why takot binaklan, sir?
<laughs> Wait, nagpawatawa, ti mga ubos sa tatong nakasale.
Why takot manami? Why mat manami?
<laughs>
Why matat manami ito? <laughs> Pag matagay pa konsuelo daan na yan.
Kaamo. <laughs>
Hindi pa maasahan. Hindi pa ma hindi pa maasahan.
Durdurtang itlog na pula. <laughs> Mahal yung itlog na pula dito, guys. Nine, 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 nine dollar. <laughs> Ha?
Mahal no. Mahal no.
Sa aton tagpila bagay?
Hindi tagpila sa ato eh.
<laughs> Mahal ang itlog na pula.
Pero mana, pero manami tayong ibang pagpapagka sa aton kasi dire, di ba?
Ho, ay, tiyaman yung nahalin ba?
Oh, hindi. I mean yung
Ah, naka-Chinese?
sa
Chinese nga itlog na pula. O, lain.
ito may buko pa. Kasi may magkita ko. May skin. Ay, nagyan.
Yung jacket ko na pananangit.
Ha?
Yung jacket ko pananangit. <laughs>
Pero kasi may buko pa.
Are.
Pili na, pili na din.
May buko pa ka, bebe. Wala daw ga. Beauty product.
Ay, ko.
Kung gusto nyo hulugan na mga alahas, dito yan, guys. Hulugan. Ano? O, sa buko pa, diga ah?
Ano eh? Ano? Chup na.
Kakanin.
Leche flan.
Bumili ng stick o sigaan-an.
Nine. Saka isa te. Bawas mo te.
Ay, at saka ito oh.
Saglit.
Plus money.
Mani at saka stick oh.
Thank you.
O, diba? <laughs>
Ano daw? Ito. Ano ba
Sasakay kami sa tram.
Ano?
Punta kami sa Causeway Bay.
Kasi
Hindi man pa doon. Hindi galat same guy.
hindi pareho. Pareho lang. Hindi na.
Ha? Hindi ta na?
Pareho yan.
Hindi.
I don't know. Kasi ano. Isa lang yan. Happy Valley lang nasa star. Anong sakyan sa North Point to be?
Ito yung sakyan tayo.
Anong sakyan sa?
Happy Valley, oh.
Ah, pero dito naman ka. Sa dyan kami sa
Sigurado ka?
Kaya man nag-agi.
Tiyan sa punta, di ba?
Hindi ko na mabalik kita.
<laughs>
Sabi sa
Kasi ano tato plete karon pa? Inipit ako nga ako nga padala. Motor na mata mo na yan. An. Ga.
Kasi mo check
<laughs> Ay, syempre. <laughs> Ma-video ako. Oh my God. Oh, di ba nandito na kami sa taas. Yung sakyan daw namin, hindi namin alam kung saan papunta. <laughs> Saan ba ito papunta? Dito kami sa tram, guys. Hindi namin alam kung saan papunta yung destinasyon. I-check na yan sa Google. Dali. <laughs> Base kung din tato nga, dis, nga ano. Nga video matasanda to ha. Very good. Hey. Dito tayo sa Central, guys. Papunta kami sa... Ayan ang Happy Valley yun ga. Ari yung kaka-video. <laughs> Aray ko. Gaan-an.
Eh, siyempre. Duha kita yung naka-video, oh. Starring. <laughs> Naka-video sila sa amin. Hindi, naka-video din kami sa kanila.
Happy Valley ba dapat
Pwede tapat to juga. Ang balado lagi, manaog kita to sonhan na. <laughs> Hindi namin na ay uh, pang eh, ano yan?
Kata mga may oh.
Tourist yung nakasakay doon. <laughs> Saan ba tayo dapat?
Kaya nga Happy Valley, di ba sa Pasig?
Oo. I-check ka na dyan nga. Basta mo naga-video, chic chic tong. May artista dito ngayon. <laughs>
Yan sa Albert.
Si Albert Martinez? Wow, bakit hindi tayo pumunta doon? Ito yung makikita mo sa ano, sa postcard ng Hong Kong. Yan o. Buksa bibintana ga, kung sumulod yung hangin, nainitan ako.
Hindi, buksan kita na.
<laughs> Why?
Bukas ka.
Then, ah, bukas, ay hangin nga kasulod.
Yeah.
<laughs> Bukas wala yung bintana. Ganito ka, ano, kabagal yung sinasakyan namin, guys. Ganito. Parang nagmamarcha. Kung gin-live ta na ako, yung cellphone ko, nakakunik pa ako nimo. Kunik ano ko ga. Eh, ninitan ako, Diyos ko, Ginoo.
Wala kita nakatinyo.
Hindi pa malhas ako.
Ayan.
Love good. Okay, sige.